Hi guys, so for today's video, meron tayong bisita ngayon. Oo, sikat to. Parang di ka nag-grade two. Go! Hulaan niyo kung sino ang ating bisita ngayon. Ang pinakamamahal na bisita natin ay si Bruce Willis. Parang di ka nag-grade two. Go! Ayan guys, magtataka kayo kung bakit ganyan na ang kanyang buhok. Kasi nga, nung nandun siya sa pwesto namin, nakikialam siya ng gunting. Ginawa niya sa ulo niya, eh kinultapan niya. Alam ba ibig sabihin ng kultap? Parang di ka naman nag-grade two kung di nyo pa alam yan. Yung kumuha siya ng gunting, tapos bigla-bigla niya na lang ginunting-gunting na ganun. Kaya hindi na nabidyo ng nanay ko. Diniretso na agad niya dun sa may barber. O, oh, yun, pang usong-uso siya dyan. Kala niya naman sobrang cute niya. Parang di ka na grade two. Hmm. Para sa opinion ko guys, medyo bagay naman sa kanya itong pagkakalbo ng buhok niya. Hindi naman siya masyadong kalbo, ayan o. Meron pa din naman siya mga buhok-buhok, kaya huwag ka nang magtaka kung hindi ka na grade two. <laughs> Iiyak siya oh. Ang cute naman ng iyak niya oh. Parang di ka naman na grade two. Paano parang di ka na grade two? O parang di ka na ng grade seven para may iba naman. Tsaka guys, pansin ko lang, mas cute siya ngayon kaysa nung mahaba pa yung buhok niya kasi nakita talaga yung face ng shape ng ulo niya. <laughs> Matagal-tagal ko na nga din hindi na-update sa inyong mukha niya. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang kanyang mahiwagang mukha. Naalala nyo ba guys, nung nag-chicken pox kaming dalawa, parang di ka na grade two, ayun o, meron pa sa kanya. Kasi nga dalawa kami nag-chicken pox noon, nagsabay pa talaga kaming dalawa. And ayun, nakita-kita nyo naman siguro yung mga peklat-peklat na mukha niya. Eh, mas lalo naman siguro ako, napakarami kong peklat. Kaya kapag makikita mo ako sa personal, huwag mo naman akong i-judge, huwag mo i-judge yung legs ko. Kasi alam ko naman talaga na marami pa akong dark spot, okay? Okay! Papakita ko nga sa inyo ang pagkakultap niya, guys. Ito, asan na ba yung pagkakultap? Ito, isa to. Tapos, saan pa ba? Ito, parang poknat to. Poknat ba yan? Ayan yung ginupitan niya ata. Kasi, nung naging poknat siya, hindi niya napan-, hindi na napansin ng nanay ko. Basta diniretso na lang niya sa barber shop. Hindi niya na nakalimutan niya ng videohan. So, ayan. Mm, kita niyo naman siguro. Mm, napakalaki. Ito talaga, oh, parang poknat. Poknat. Mukha ka bang poknat? Parang di ka nagrito. Harap ka dito. Cute ka. Cute, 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 cute. Oh. Smile. Yung totoong smile. Ay, galing naman yan. Ay! Ay, ay, sorry, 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 sorry. Tsaka guys, nagulat ako nung naging kalbo siya kasi nakita ko yung pagkabata ko sa kanya. Kasi nga nung bata pa lang ako, ginupitan din ako ng tatay ko ng ganyang istura ng buhok. Tapos nung nakita ko yung picture ko nung kalbo ko nung bata, parang ganito rin ako, ganito. Tsaka nakita ko yung picture, yung picture namin dalawa nung bata. Magkamukha, magkamukha talaga kami. Akala mo talaga si Neros at Kinapi. Nagre-reklamo na siya guys, so wala pa nga kami sa kalagitnaan. Parang di ka naman nagrito. Mamaya na, magbibideo pa tayo nga. Mamaya pa nga, mamaya magbibideo pa tayo. Nagtatantrums na siya, oh. Mamaya magbibideo pa tayo. Magbibideo pa nga tayo. Magbibideo pa tayo. Magbibideo pa. Sisirain mo yung cellphone ko eh. Magbibideo pa tayo, we?
Hindi.
We, magbibideo pa tayo, ha?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ha? Ay, ay, sorry, sorry. Ha?
Galit na siya. Oh, la, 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 la. La, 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 la. Tama na, tama na. Ay, sorry, sorry, sorry. Tingin ko guys, hindi ko na siya pipilitin kasi nagtatantrums na siya kani. Anong tantrums? Ay! So tingin ko guys, ayun lang naman yung may video ko ngayon. Yes, parang di ka nag-grade two. Basta i-update ko lang naman kayo kung ano na nangyayari sa kapatid ko. Kasi matagal-tagal ko na din hindi siya napakita sa inyo. Kaya ngayon, naglakas loob akong ipakita siya sa inyo. Kasi why not, di ba? Ba? Di ba? Di ba? So dito lang magtatapos ang video guys. Ayoko siyang paiyakin pa. Kasi parang hindi kasi siya na grade seven or kinder eh. When? Oo. Ay, sorry. Hala, may pimples daw. <laughs>